Kuha ako ng konting sitaw para ano, ilaga ko. Ayan. Ilalaga ko lang. Tapos yung bataw. Kuha muna ako ng ano, ng sitaw muna ang kukunin ko. Yan, dami doon sa taas. Ayan. Mashallah. Next kunin ko ay bataw. Kukuha din ako ng salad. Ito yung, anong tawag nito? Jerjer, gerger. Ayan, ang dami. Gusto ko kasi ito na kainin na fresh. Pwede din daw ito lutuin, igisa-gisa lang. Ayan, ang dami. Ayan. Yan, ibang ano, gulay yan. Ito yan, ito mga jerjer, ito gerger. Kuha din ako ng patola kasi ano din, ilalaga ko din. Sitaw, bataw, at saka ano, patola ang aking ilalaga. Ayun, ito kukunin ko itong isa. Dapat ano, ito yung maliit lang na kunin ko. Kuha ako ng dalawa. Bismillah. Ito na yung dalawang patola, and then sitaw at saka konting bataw. Ayan, ilalaga ko lang, steam. Tapos mag-slice ako ng ano, ng kamatis, cherry tomatoes, and then sibuyas. Then lagyan ko ng bagoong isda na dilis na homemade. Meron din akong bagoong alamang. So, ayan. Gusto ko ano, kung sa Ilocano, nilambong. Ayan, nilaga.
Ito ang ulam ko for lunch. Hanggang gabi na ito ulam ko. Sa kanila, nagluto ako kahapon ng ano ba yon, yung sponge gourd curry with potatoes. So, meron pang natira. Ito ang lunch ko ngayon. Kain tayo ng lunch. White rice na basmati. Ito na yung sitaw. Ito yung sponge gourd. Saka bataw. Ito yung jerjer. And then, meron din akong bagoong alamang. At saka, ito yung bagoong isda. Ayan, kunting bagoong isda. And then, nilagyan ko ng lemon, sibuyas, kamatis. Kain tayo. Sarap ng ulam ko ngayon. Filipino foods talaga. Nilagang patola, sitaw, bataw. Ayan, kung sa Ilocano, nilambong nga kabatiti, utong ken parda. Mangan tayon, kakabsat. Kain tayo. Ayan, ito na yung boiled na sponge gourd, long beans, Australian peas. Saka ito yung aking sawsawan. Ayan, at saka jerjer na salad. Kain tayo ng lunch. Bismillahi wala barakatillah. Ito muna ang aking kakainin. Ito yung Australian peas, ganyan. Jerjer. Ito yung patola.
Ito yung patola. Masarap. Pati yung balat niya kinain ko kasi malambot. Ayan, naubos ko yung isang platong kanin. Alhamdulillah. Yung isang patola naubos ko. At saka yung bataw, sitaw, may natira. Ayan. Busog na busog ako. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ilazi atama wasakana wa ja'ala minal muslimin. Itong tira, mamayang gabi ko uulamin. Ayan. Sarap ng aking ulam ngayon. Busog na busog. Busog, lusog. Alhamdulillah.